Laki na ako sa gulo. Away, riot. Yung malalas yung papa ko, laki ginugulpi. Yun yung gusto sa loob ko yun, kaya labas-pasok ako sa loob. Yung makikita ako, lagi na nakakulong. Siguro mga sa 12 anyos na yata. Binulo ko yung ginawa kong kasalanan na homicide. Nakadisgrasya ako ng tao. Malungkot ako.
Nung una.
Naalala ko yung mama ko, papa ko. Hindi ko alam kung ano talagang gagawin ko. Doon ako naging boso sa ano, Manila City Jail.
Naging boss.
Kasi mas maganda yung bumabait lang kayo, nakikisama kayo. Yung iba kasi nagpapaboyo dahil sa pera lang. Hindi yun, hindi ko talaga makakalimutan. Nakadisgrasya ako nung bata pa ako. Nakasaksa ko yung tao, yung bata. Malungkot ako. Lalo ko sa isip ko pag nagawa ito.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Jay Santos. Ito ang istorya ng mga tato ko. Tads Mercado, Kulturero. Mga taga-bilang ng mga nakukulungan doon. Nakukulungan ako ng juvenile sa MRC. Doon binulo yung pangkat ko, ang bahala na gang.
Tartar. Bahala na gang.
Namasok ako dati mga fraternity. Bago ako namasok ng bala, ng pangkat. Iba dyan sa Muntinlupa, iba sa city jail. Eh, mananato talaga yan.
Grabe.
Artist. Ako sa maximum, dito sa maximum. Asalo ko si Tek.
Patok.
May nara yan. Oh, si Pogi Baroga. Dati namin jury yan.
Rudy Ignacio.
Yan yung mayores namin. Okay na siyang mamalakad. Wala kaming gulo na pinasukan. Talagang malinis siyang mamalakad. Talagang sa pera, pera.
Kumbaga,
Maluwag. Kaya pag may okasyon, anniversary, Pasko bagong taon. Pag napupunin ako, pag nagpapatotoo ko. Kaya iba-iba pumapasok sa isip ko, pumasira ako ko. Kaya sa ibang masaktan ko, di sarili ko na lang po. Diba? 12 ayos pa lang ako yun. Laki na ako sa gulo. Away, riot. Yung malalas yung papa ko, laki ginugulpi. Yun yung gusto sa loob ko yun, kaya labas-pasok ako sa loob. Yung hanapin ng papa ko, lagi wala ako rito. Yung makikita ako, lagi na nakakulong. Kasi mula nang kulong ako, doon ako pumasok ng pangkat ng bala na lang. Siguro mga sa 12 anyos na yata. Nakakulong ako sa Pisyo 4, as nabiyaya ako ng AYRC. Doon ako binulo ko yung ginawa kong kasalanan na homicide. Nakadisgrasya ako ng tao. Malungkot ako.
nung una.
Naalala ko yung mama ko, papa ko. Hindi ko alam kung ano talagang gagawin ko. Kumain ako ng 18 anyos. Ako sa maloob talaga doon. Kaya nga, hindi ako na. Ayoko na bumalik sa loob. Hindi yun, hindi ko talaga makakalimutan. Nasik siya ako nung bata pa ako. Nag-arayot kami. Para pwede kami dati. Ako starter eh. Nakasaksa ko yung tao, yung bata. Mga nakaway namin yun. Pero hindi na sadya nasaksa ko yan. Pero na mga bata pa kami talaga. Nakasirasa ko yung tao.
Unang nakadisgrasya.
Nangungusensya ako eh. Malungkot ako. Lalo ko sa isip ko pag nagawa ito. Ba't ako na nagsisi rin ako nun? Kaya ako na just, napalaya rin ako. Yan yung unang karanasan ko sa loob. Nahuli talaga ako eh. Mismo na dun pangyarihan. Corner kami. Sa kami dumaan mobile. Yung mga barkada ko nasa takbo na. Naiwan ako nun. Talagang inako ko na. Ako na magawa eh. Ayoko naman damay pa ng iba.
Bilang 12 anyos, tay.
Awa na ako sa mama ko eh. Kung yun ako dahil dito kahit mga isang beses lang sa isang linggo, okay na sa akin.
Sa makita ko yung ako yung mga kalagayan niyo, ako yung sa akin, ma.
Ang pinakamatagal mo pala tayo yung sa juvenile.
Oo, juvenile.
Oh, yung mga unang araw mo dun bilang 12 anyos yan, tay.
Paglang pyesa ako. Sa Rosario, pag ng rancho, kakain, may sabay-sabay, lalabas kami ng patrangel, maglalaro kami.
May mga pangkat na rin dun.
Meron, lang, 17. Kasi pag 18, citizen ka na eh.
Ilan kayo mga bata nun, tay, dun?
Ang bumibili kami mga 30 lang sa isang brigada. May maliit na selda, may malaki selda. Yun sa iba, bumibilang ng 35, may 30. Sa likod namin, pinakamalaki yun, 40 bumibilang nun. Puro bata lang talaga. Kaso rugby lang. Samantala lang muna, doon muna sila. Nakakain kami ng maayos. Malinis naman yung pagkain namin doon. Tubig namin, wala nang problema. Nakakaligo kami ng maayos. Nakapaglaro kami sa labas. Ganun kalawag yung AYRC dati. Nagkagulo kami nun. Nakakarskasa na naman ako, napalo ko yun. Ano. Sasakyan ako eh. Yung baga, nauna ako na. Nanggaling kami simbahan nun eh. Pagbaba namin, giling ko gano'n, sasakyan ako. Pinalo ko siya ng bangko. Nauna ako na siya.
12 ka niyan?
Tapos na.
Kung ikukumpara mo sa mga normal na 12 anyos, paano ka mag-isip nun?
Ako wala naman, normal ang pag-isip ko. Ay, gamay na gamay ko yung pamamalakad lang ng tao. Kasi nanukulan din ako dun.
Ha?
Lecturer. Lecturer ko yung mga bagong pasok. Ganyan. Tuturo ko sa kanila yung mga tamang pamamaraan na di sila mapahamak.
Anong edad ka niyan nung naging lecturer ka?
Ano na ako nun, 14 anyos na ako nun.
Tapos may responsibilidad ka ng ganun, tay?
Magkakasama kami, isang selda. Maliliit, mga ganito, may mga kalaki, meron pa nga eh. 9 na anyos. Kaso na rugby lang eh. Ako gumagabay sa mga batang maliliit. Huwag nilang tularan yung mga nakita nila dyan. Nakita nila, malilikot ang kamay. Huwag niyo tularan yan. Mapapahamak lang kayo dyan. Bata pa kayo, mapaglabas nyo, makakabalik kayo ulit dito. Wala pa sila natunan. Yung malinis kami. Binuboto lang yung bosyo. Pag galing ang maximum, iwahig, at tawid dagat, tinuturo nilang ilang agurang. Habang nakakatanda ba, nirespeto ka. Hindi sama ko sa mga bagito. Tinuturo ko ng tamang pagrespeto sa mga dalaw, manunungkulan, saka bosyo. Huwag nilang bastusin kasi may kulang pa rin sa'yo eh. Kaya tinuturo ko yung tama lang para di sila mapahamak. Una, bago ko nabiyanan mo din lupa, naging grupo muna ako. Isama ko ng pesa, mainarya, Boracay ako sa mga kanal. Doon, sinusob ko lahat. Bumaitang ako. Kasi mas maganda yung bumabaitang kayo, nakikisama kayo. Eh sa bosyo ko agad, pera ka niya. Maganda yung bumabaitang ka. Yung iba kasi nagpapabosyo dahil sa pera lang. Yung iba kasi, at bosyo ka, di sila marunong respeto ng ano, bagito. Akin hindi. Gusto ko tinuturo ko sa mga bagito, yung tama lang. Yung talagang nairespeto ka, igagalang ka. May nakikinig naman sila. Yan, napag-amin dalaw. May lakad na pasensya. Ay, tay, pasensya na po kayo. Nakakain kami na maayos. At wala akong dalaw kasi yung rancho. Okay naman. Nakalabas-labas kami sa selda. Okay naman, wala magkano gulo. Pag ito wala akong dalaw, dumiskarte sa paglalaba para makakain lang ako.
Maganda yun sa maximum. Kaya ko lang yun ah. Kasi hindi ako namasukan talaga eh. Doon ako naging boso sa ano, Manila City Jail.
Naging boss.
Kasi galing po ako ng Muntinlupa.
Boss.
Convict na po ako. Magandang karanasan ko sa loob. Yung respeto ko lahat yung empleyado, mga kasama ko, bilang magkakapatid, pinag-isamahan ko sila. Tamang malakad. Respetuhan lang para magkakapatid tayo dito sa loob ng selda. Yung turo ko sa kanila, mga maliliit na bata. Malaki kasi dati inabot ko eh. Eh, sa ngayon eh. Hindi na ako bumalik sa loob dati. Ay, nagkaroon akong anak, sa asawa. Minimum ang buhay ko. Nagtatrabaho na ako sa construction. Iba kasi yung bata, matigas sa ulo, kahit ilang beses mo pagsabihin. Ganun, ganun pa rin yung gagawin eh. Kaya pag nalulung sa ano, solvent. Ano nakikita nila, huwag yan ang tularan ngayon. Sisira lang yung buhay na doon eh. Ano, sabog sa rugby. Iwasan yung mag-rugby. Solvent. Walang mamanasin yan. Eh, ito ayaw ko talaga ng solvent sa rugby dito eh. Huwag yung solvent. Kaya iwasan nyo na yan. Walang dudulot na maganda sa inyo yan. Mag-aral lang kayo. Matapos yung pag-aaral nyo, makatulong pa sa magulang nyo. Hindi pwede sa ng ulo. Gusto ko sa mga batang nanonood ngayon, huwag niyo tularan yung bata ko, sama ko sa gulo. Agad bata pa, iwas-iwas na. Mag-aral lang kayo, basta lang ang libro. Makikinig sa magulang niyo pag binapayuhan kayo. Wala naman siguro makawala kung makikinig kayo eh. Sa pagkatao niyo naman yun, makikinig kayo, hindi. Pinapayo ko sa mga ibang magulang, kung hindi na pabayaan yung pag-aalaga anak nila. Pag oras ng curfew, wala silang palabasin eh. Mababalitaan nila, mas klase ng anak nila. Yung iba kasi magulang, wala eh, kahit pagsabihin mo, ganun din. Di ba, wala lang yung sinasabi ng tao sa kanila. Bible! Nabasa ko sa Biblia na nasa loob ako nun. Nakokonsentrate ko yung buhay ko, na hindi na ako gagawa ng kalokohan. Paglabas ko dito, napagbagong buhay na ako. Ganun ako ang asawa at anak. Dahil sa Biblia yun, paglaya mo, hindi na ako gawa ng kalokohan. Normal na tao na ako, gawa ko trabaho. Pag isang magbagong buhay na ako, dire-diretso na yun. Laya ko dito, bigyan ako ng magandang trabaho agad. Kaya anak ko, sa asawa ko, yun yung biyaya nila sa akin, para magbagong buhay na ako. Yun yung magandang biyaya ang binigay sa akin.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Mga kalugar, ito lang ang mensahe ko sa inyo. Iwas-iwasan natin itong ulo. Eh, kung magkakaisa tayo, baka matuwa pa atin sa atin. Kung magkakaisa tayo, bilang pangkat, suportahan nyo itong kalye.
Sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila.